Inilalarawan ng transcript ang kwento ni Uriel. Eng, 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 Hel, N, G, Lai, Eng, Eng, Hel, N, G. Laiwana alon sa meha, apokripal na teksto tulad NG Aklat ni Enoch ay may lihim at mapanganib na misyon. Ang misyon sa kalalimang ipinakikita NG teksto si Uriel na kilala bilang Ape YNG Diyos, hindi lamang bilang isang anghel-anghel liwanag kundi bilang tagapag-alaga rin NG Megapintuan NG. Siya ay inilarawan bilang ang anghel-anghel ang katarungan at babala. Ang pangunahing kwento ay umiikot sa halos pagpapakamatay na misyon na tinanggap ni Uriel hang bumaba sa Hades, isang buhay na bilangguan kung saan nakadena ang mga sinaunang at nahulog na nilalang. Ang layunin ay upang isal ang mga nabuksan na pintuan at maglama ng kasamahan na nagbabanta sa pag-ONG mga hangganan sa pagitan ng langit impiyerno. Ang pagbaba at pagbabago. Habang siya ay bumababa, ang liwanag ni Uriel ay nagsimulang mag-alinlangan at siya ay kinabkob ng mga nilalang na tumutukso sa kanya sa pamamagitan ng mga kasinungalingan na nagsasabi sa kanya na siya ay pinabayaan ng Diyos ang bagamate. Saglit siyang nag-alinlangan na niya ang kanyang pananampalataya at ang kanyang layunin. Sa isang sigaw, ginagamit niya ang kakayahan ang kanyang sariling liwanag upang isal ang megapintuan ng abyss. Gayunpaman, ang teksto ay nagsasaad na sa gawing ito may nawasak sa loob niya. Si Uriel ay lumabas mula sa dilim na hindi nakikilala, na may tahimik na anino sa loob ng kanyang liwanag at ang kanyang mga mata na dating ginto ngayon ay kumikinang na pula tulad ng mga baga. Ang aral sa pananampalataya at sakripisyo ginamit bilang alegorya ang kwento ni Uriel. Ang kanyang paglalakbay ay hindi tungkol sa kaluwalhatian, ngunit tungkol sa alaga ng sakripisyo at katapatan. Ang liwanag na dapat ay perpekto ay nagbabalik na sugatan at may galo sa labanan. Ang karanasang ito ay nagsisilbing paalala na ang tunay na tagumpay ay hindi umusbong nang hindi nasaktan mula sa mga kalaliman ng buhay tulad ng sakit, pagkawala at pagkakanulo, ngunit sa halip ay nananatiling tapat sa Diyos. Sa kabila ng mga galos at takot. Ang liwanag ni Uriel, kahit nasugatan, ay patuloy na kumikinang. Bote ang pagpupursige na ito ang tunay na diwa ng kanyang lakas.